Para maparito ngayon ang Church of God, laging nagbibigay si Ina sa mga miyembro ng kanyang mga katuruan ng may pag-ibig. Sinasabihan sila ni Ina na mahalin ang kanilang mga kapwa gaya ng kanilang mga sarili at tignan ang mundo ng may magiliw na puso. Sa pagpapahalaga sa pag-ibig ni Ina, ang mga miyembro ng Church of God ay gumagalang sa mga nakatatanda at nagmamahal sa kanilang mga kapwa, gumaganap ng papel ng asin at ilaw ng sanlibutan. Ang mga katuruan ni Ina na nakaukit sa puso ng bawat miyembro ay ang espiritual na pagkain at gabay na nagpapaganda sa simbahan at nagpapalakas sa mga kaluluwa ng mga miyembro.
Aquí en el Perú necesitamos más voluntarios y ustedes son un buen ejemplo. Y gracias por responder como una iglesia bien organizada, <laughs> con una linda misión. Muchas gracias.
Heavenly Mother, you are a great inspiration to so many people around the world. That the greatest strength of all, the greatest gift that we can give is love to one another. And uh, that you have inspired this is a great gift to give to us as well. And I thank you.
If all the young people in the world were like these Church of God volunteers, we'd have no problems. Thank you.
Ang mga miyembro ng Church of God ay may mga mahabaging puso na nagmamalasakit sa mga kagalakan at kalungkutan, malalaki man o maliliit sa kanilang bansa.
Ang kanilang mga aksyon ay nagkaroon ng positibong epekto sa mga miyembrong taga-ibang bansa at nagbigay inspirasyon sa mundo.
Estoy muy agradecida con todos los hermanos de la Iglesia de Dios por el ánimo, por el trabajo y por el apoyo que nos han dado para limpiar el desastre que ha causado el huaco.
More kids were like you guys. I'm serious. This, this would be a wonderful place, wouldn't it? Thank you.
Tulad ng laging nagpapakita si Ina ng halimbawa sa pangunguna sa bawat voluntaryong aktibidad, sinusubukan ng mga miyembro ng Church of God na ipalaganap ang pag-ibig ng Diyos hindi lang sa salita, kundi maging sa gawa.
The Church of God believes in God the Father and God the Mother in the Bible and uh, keeps the New Covenant truth established by Jesus Christ.
So I am very impressed with your global network and your enthusiasm and your focus on action now.
You reassure the world that the future is going to be brighter and better in your hands.
Gaya ng balikat na masasandalan sa mahihirap na sandali, nanatili ang Church of God sa tabi ng mga pamilyang nagluluksa pagkatapos ng trahedya sa Daegu Subway. Naging mga taga-suporta sila sa two thousand two Busan Asian Games, sa two thousand two FESPIC Games, at sa two thousand three Daegu Universiade. Nagsisikap ng maigi ang Church of God na maibahagi ang pag-ibig sa lipunan at magbigay inspirasyon sa buong mundo.
하나님 교회 특히 그런 그 에, 서포터죠. 그런 역할이 가장 두드러졌고 이거야말로 만약 세계 스포츠사의 새로운 장을 만드는 문화를 바꾸는 그런 그 참 현장이다.
세계가 대구 서포터스에 박수를 보내고 있어요. 정말 감사하고 자랑스럽습니다.
That it was just like a, an Olympic Games. I don't see that much cheering and that much uh, spectator excitement except in Korea.
So great. I can't imagine what this would be like without the supporters here.
I was getting every day more impressed about uh, the support all the teams are getting here. And, and it's really, I'm at a lot of our World Cups, of course, and uh, what I see here is very unique, and, and, and I'm very happy to see that because the supporters here, they support all the teams, not only Team Korea.